Ayun, magandang hapon sa inyo mga Kaps. Kaps. Ang inyong lingkod, Agaton Alfonso, aka Smatak Inatak, ang manggagamot sa kasalukuyan. Mga kapatid, konting alerto lang ha, konting aware lang. Ah, <clears throat> regarding sa medalyon natin, ito po yung bagong kasa natin na medalyon. Ah, nagtataka ako, meron tumawag sa atin kanina. Niya, pero nagulat ako. Meron daw isang tao na nagbigay sa kanya na nagngangalang Sherwin Rabiano ba yun? Rab-, basta Rabiano, mga ganon. Ah, galing daw sa kanya yung ganito. Nagtaka ako, paano ka nagkaroon ng ganyan? Ito, itong ganito medalyon natin. Tinanong ko kung paano siya nagkaroon ng ganyan. Tapos, sabi niya, binigay daw kay Sher, binigay raw ni Sherwin, galing daw, yung Sherwin naman po, galing naman daw po sa matanda. Ngayon, tinatanong ko kung sino yung kasi, limited lang po ang gawa ko ng medalyon ko. Once na sinabing limited, ilang piraso lang po ang nilabas natin. Ngayon, saan po pinadala? Tinanong ko, nasan ba ngayon yan? Sabi niya, nasa Mindoro daw ngayon. O, mga taga Mindoro, ulitin ko sa inyo. Swerte nyo dahil nakuha nyo yung agimat na meron ako. Pero hindi po ako naglabas. Hindi rin po ako nag, nag-ano kay Sherwin ha, kasi may mga pangalan ako ng mga tao na kumuha. Kaya tinatanong ko kanino galing. Sinend niya sa akin yung picture ng profile. Ah, sabi ko, hindi pa kumuha sa akin yan. Ngayon, kung kanino nyo man nag-, nakuha to, tapos sabi nyo kaya nyo buhayin, hindi nyo po mabubuhay ang gamit ko. Kahit isa lang nyo po ngayon yan na walang orasyon, hindi nyo po mabubuhay yan. Bakit? Kasi po, nandirito po ang yung mga basag. Ang sang-, ang big-, ang, ang gamit ko po, may susi. May susi. Ngayon, kahit te-, testingin nyo, walang problema yan. Pero ulitin ko sa inyo, hindi nyo po mapapagana yan hanggat wala po sa inyo ang susi ng salita nito. Ngayon, kung sasabihin natin na nakuha nyo sa akin yan, na bi-, binili nyo sa akin yan, pakita nyo po yung mismong susi lang, kahit susi lang ng gamit na ibinigay ko sa inyo or yung pangalan nyo. Ngayon, kung nagbabalak kayo na <laughs> gibain yung gamit, gigibain nyo yung gamit ko, hindi kayo mag-aano. Shout out na lang sa inyo. Shout out na lang. Kasi ang lahat po ng gamit natin ngayon, ah, kahit isang salita lang, bigay nyo. Pag, <laughs> mga kapatid, kahit isang salita lang na nandiyan dyan sa basag na yan. Yan. Yan po mga kapatid ah. Ulitin ko po sa inyo. Ah, tayo po ay nagpapatunay ng agimat. Kung nasasagasaan po kayo at may mga nagpapatesting ng agimat dito na galing sa inyo, hindi ko po kayo sinisiraan. Dahil kung siniraan ko kayo, dahil kung winasak ko kayo, yung mismo mga, mga, mga nagpa-testing ng gamit nyo dito sa akin, binanggit ko na po yung mga pangalan ninyo.
Sa akin po, wala po kayong problema mga kapatid. Sabi ko nga sa inyo. Sama-sama po tayo sa pagpapatunay ng agimat. Pero kung ginagawa ninyo, uh, minamasama nyo yung sinasabi ko, sa inyo po may problema, <laughs> wala sa akin. Or sa mga kumuha ng gamit ninyo, sila po ang may problema, hindi po ako. Dahil kung ako may problema, wasak na kayo. Wasak na kayo kasi unang-una, ang dami na po nagpa- nagpunta rito. Sinabi, dina- galing sa inyo to, galing sa ganyan to. Pero hindi ko po, sinasabihan ko sa kanila, huwag niyong babanggitin yung pangalan ng manggagamot or antingero na kumuha ng gamit sa inyo. Kasi hindi naman natin sakop, hindi naman po natin dapat siraan yan. Kung may problema man at hindi gumana yung mga agimat nila, o agimat na kinuha nyo sa kanila, baka wala kayong dasal, baka hindi nyo nadadasalan. Kaya mga kapatid, huwag nyo po <laughs> subukan uh, yung gamit na meron ako. Dahil once nalaman ko po kung sino po kayo na manira sa akin, nandirito po yung mga tao, yung mga kumuha ng mga gamit ninyo. Yan, sinasabihan ko kayo ha. Kasi ako, hindi po ako naninira sa inyo. Kung nasasagasaan kayo, problema nyo yan. Ako, wala, wala man akong binab- binabanggit na pangalan. Kaya nga po lahat ng gamit ko may signature. Oh. May pangalan. Kuwang-kuwa eh. Ngayon, tinetext ko yung isang tao, hindi naman nagre-reply kung saan galing ko. Tinext ko rin yung pinagawaan ko ng gamit, hindi rin po rin sa kanya galing. Kasi po, sabi ko, lahat po ng kukuha ng gamit ko, meron po tayong mga pangalan yan. Tapos ang ginagawa natin, ina-actual po natin yan. Pwede po kayo pumunta rito sa ate. Pwede kayo. Kaya nagtataka ako bakit ka nakakuha. Sabi niya, oh, meron ako rito ah. Parehas na parehas yung gamit mo sa akin ah. Sabi ko, ako <laughs> may-ari niya. Nasa akin ang hulma niyan. Oh, paano ka magkakaroon yan? Tinanong ko pangalan niya, hindi, binigay niya pangalan niya. Tinignan ko sa booklet ko, wala naman siya ron. Tinignan ko sa mga master list ko na kumuha ng gamit, wala siya doon. Tapos yung binanggit niya pangalan na, na pinanggalingan, wala rin sa master list ko. Wala rin man lang kaming conversation lahat na kinuha niya sa akin. O ngayon, kung, kung binigyan ka man yan, kapatid, swerte mo, meron ka. Meron ka. Kaso ang problema niyan, kahit orasyonan mo yan, kahit bulungan mo yan, kahit anong gawin mo yan, kung hindi akma yung mga salita sa ibubulong mo, never po mabubuhay yan. Ito po ang sarili nating kasa, sarili nating gawa. Ngayon mga kapatid, ulitin ko sa inyo, kung kukuha man kayo ng gamit, kung maglilimos mo po kayo mismo, maganda po, actual po kayo dito sa atin. Actual po kayo dito sa atin.
Pwede po natin yan i-actual, at least makikita nyo. Kaya nga sabi ko sa inyo, magiging maingat tayo ngayon eh. Kasi marami pong ano, marami po ngayon mga tao na medyo, alam niya, parang politika na ngayon sa kahit sa Agimatero, pero tayo, hindi po natin yun sakop. Hindi po natin sakop yun. Ngayon, kung gusto nyo po ng talagang patunay, pwede naman kayo pumunta rito. Matagal ko na po sinasabi sa inyo, pwede naman po kayo. Kahit ikaw, mga kapatid, kahit ikaw, sama-sama tayo. Sama-sama tayo. Hindi po ako naririto para manira, hindi po ako naririto para magyabang. Naririto ako pagpapatunay. Kasama yung agimat na hawak mo. Kasama yung agimat na hawak natin. Pagpapatunay ng agimat ang gagawin natin, mga kapatid. Muli, ang inyong lingkod, Agaton Alfonso, A K A. May ano po yan, may mga basag yan. Ibig sabihin na may mga basag, may mga salita po yan at may mga susi. Ngayon kapag wala ka pong susi, wala ka pong uh, salita niyan, malabo po yan. Kahit anong gawin niyo po. Ang inyong lingkod, Agaton Alfonso. Sumata kinatak, ito si Bron, nakikita nyo. Uh, isa sa mga umaano sa atin yan, isa sa mga sumusuporta sa ginagawa natin, nagpapatunay. Si, sino to? Si Santino, nandiyan dyan lang. Paikot-ikot lang yan, nandiyan dyan lang. Actually, sa linggo po, meron po kaming ano rito. May mga bisita pong pupunta, magpapasubok rin ng gamit, magsusubukan kami ng gamit. Pwede naman ako, wala pong problema. Tsaka yung gamutan pa rin po natin, tuloy-tuloy pa rin po yan, mga kapatid, ang inyong lingkod. Ito po, mga pagpapatunay ng gamit natin. God bless, God bless.